Yun ang pipili natin, guys. Kasi malaki. Kitang kita, guys. Umaalma siya, guys, kalakas. Uy, grabe kalakas, guys. Talagang plapla siya, guys. Oo. Tama ba yun, guys? Uy. Grabe, guys. Tumagos ba? Ayan, tumagos. Grabe, ang bigat, guys. Grabe. Lagpas kilo na to, guys. Oh my God, guys. Kaya pala, guys, oh. Yun ang pipili natin, guys. Kasi malaki. Kitang kita, guys. Umaalma siya, guys, kalakas. Uy, grabe kalakas, guys. Talagang plapla siya, guys. Oo. Tama ba yun, guys? Uy. Grabe, guys. Tumagos ba? Ayan, tumagos. Grabe, ang bigat, guys. Grabe. Lagpas kilo na to, guys. Oh my God, guys. Kaya pala, guys, oh. La, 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 grabe, guys. Grabe, guys, kalaki. Grabe. Lagpas isang kilo na to, guys. 2 kilo na to, guys, oh. Nakikita niyo ba, guys? Nakikita niyo ba, guys? Yan, oh. Kita niyo, guys, oh. Kung gaano kalaki yan. Ayan, oh, guys. Oh my goodness. Grabe, guys. Sobrang bigat. Oh my God, guys. Uy, uy, uy. Uy, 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 uy. Grabe, guys. Jackpot na naman tayo, guys. Jackpot na naman tayo. Biglang sulpot, guys.
Grabe, guys. Grabe, guys, kalaki. Oh, guys, oh. Oh, hollow block, guys. Oh. Kita niyo yan, guys. Ilang taon na kaya to? Grabe, pinakamalaki na to, guys. Uy, putik. Pinakamalaki na to. Shout out Jerome, Master Elmer, Amir Murata. Kita niyo, guys. Grabe. Oh, may malaki dun sa gilid, guys, ah. Sandali, ah. Malayo na. Inabot, guys. Inabot, guys. Dambuhalang dambuhala na naman to, guys. Yan oh. O yan oh, guys, oh. Malaki din. Malaki din. Uhuy. Jackpot na naman tayo, mga idol. Jackpot na naman tayo. Plapla na naman, mga idol. Grabe kalaki. Woo! Grabe. Legit na plapla na to, guys. Dali na naman siya, mga idol, oh. Yan ang mga idol. Kala mo maliit eh. Kasi ang laki ng dalawa, guys. Huli natin. Nadali. Inabot. Inabot siya, guys. Lakas.
Ganito yung nagawa na natin guys na napalitan.
Kaya,
<laughs> Sige lang, sige lang.
padano na. Marami na.
Marami-rami na.
Ah, boundary na, no?
Oo.
Dami lutang ah.
Ang dami.
Saan kaya yung sinamang mo?
Andun sa taas. Nakakabutan naman natin guys. Grabe, nandun yung malaki sa ilalim. Grabe ang lalaki guys. Ang lalaki nila. Dali na naman siya guys. Oh. Lakas. Lakas na guys. Natin na. Wala na. Wala na yung tali ko guys. Naputol niya. Grabe. Grabe. Tali na naman natin guys. May nahuli ako dito mga 2 kilo. Ang laki.
Ang dami dito. Ayan oh, laki oh. Ay, grabe. Grabe. Dali, dali natin mga idol, dali. Ikaw na lang. Tinakbo na naman mga idol. Sayang. Uy, alis ka dyan. Kaya pasuyo ako.
Nahuli kuya. Lapit lang.
Sa'yo na yan huli. Malaki yan. Pinulupot na eh. Oh. Hindi, unahin mo yung matulis. Ya. Yan. Sige, bitawan mo, bitawan mo.
Sige, thank you, thank you. Tihaya siya guys, oh. Nasa ilalim kasi siya eh. Grabe. Di nakareact guys, oh. Comatose. Sobra naman ang laki. Talian na naman siya guys. Natalian siya guys. Natimingan. Lakas. Ang lakas guys. Buti inabot guys eh. Sa ilalim kasi. Guys. Laki na naman guys. Dali. Hindi ko alam kung ano yun. Malaki yun oh. Maliit. Basta namumuti siya guys. Bahala na si Batman. Malaki o maliit. Ayaw pa lumaban mo yan. Uy, uy. Medyo malakas din. Ay, malakas. Malaki din guys. Malaki pala. Hatid muna natin guys dun sa lagayan natin. Kaya marami na. Tumbling na naman siya guys. So tumbling na naman siya. Tumbling na naman siya guys. Tumbling na naman siya guys.
So, dali na naman siya guys, oh. Lakas. Dali natin guys, oh. Dali natin. Ang laki. Ang laki mga idol, oh. Uy, dalawa na naman mga idol. Grabe. Nakadali na naman ng maliit. Nakadali na naman ng maliit guys. Nadamay na naman si Patotik. Ah, ito no. Nadamay na naman yung maliit. Maliit. Nadamay na naman yung maliit guys. Nadamay na naman yung maliit. Nadamay na naman yung maliit guys, oh. Grabe kalaki. Laki na naman ng isa, oh. Grabe. Kalaki guys. Grabe. Grabe kalaki guys. Dali na naman master. Dali na naman natin master. Master, grabe daming isda dito sa amin master.
So guys, uwi na tayo guys. Sobrang hirap na naman dalhin to guys. Ayan oh, guys. May jumbo pa oh. Gahalo black guys oh. Yan oh guys. Mas marami to guys. Meron pa dun sa bag. So shout out sa inyo lahat guys. Kila Mir Murata and Jerome. Hindi kayo bumalik yan oh. Meron pa dito guys oh. Ayan oh. So, yun lang guys. Enjoy watching. Grabe guys, ang lalaki. So, uwi na tayo guys.